Linggo sa panahon ng Adbiyento. Kung ating pong i-evaluate yung ating mga sarili, lalo pa sa inyo po na halos araw-araw nakakapagsimba, gaano po ang sabihin natin naaalala ninyo sa mga salita ng Diyos na atin pong naririnig sa tuwing tayo po ay nagsisimba? Kung evaluate mo ang iyong sarili, gaano ka nakatibay pagdating dito? Kasi no, inaasahan sa atin na sa pagdalo sa misa, hindi lang tayo ba, sa mga nagsiserve, hindi lang pupunta para mag-serve, no, para i-fulfill yung schedule nila sa, sa pagsiserve. Kaya nga lahat tayo dito, mula sa pari hanggang sa, no, sa mga nagsisimba lang, na ordinaryong nagsisimba, ang pinakamahalaga ay yung may naririnig tayo at na, inuunawa natin yung napapakinggan natin. Kasi sabi nga ni Kristo, no, hindi lahat ng tumatawag ng Panginoon, Panginoon, makakarating sa langit. So, ang pundasyon ng ating pananampalataya nasa salita ng Diyos. At yung salita ng Diyos, minsan may, may mga pagkakataon, hindi natin ito nauunawaan, hindi natin naiintindihan. Pero sa, sa tulong at grasya pa rin ng Diyos, nagiging malinaw, unti-unti, lalo na sa mga panahon na kailangan-kailangan natin ng kakapitan. So, inaasahan sa atin na nawa tayo din mismo, nag-e-effort tayo, no? Gumagawa din tayo ng uh, kumbaga iba pang paraan para mas lumawak ang ating pangunawa. So, yung pagiging matalino, yung pagiging handa. Kasi may mga pagkakataon na kung sino pa yung mga taong simbahan, yun yung mahihina ang loob. Yun yung pag may mga pagsubok, yung may mga uh, problemang dumarating, napakabilis bumigay, napakabilis panghinaan. Pero araw-araw naman nagsisimba. Kasi nga, baka yung pag, pag-unawa natin, naasahan natin na dahil araw-araw tayo nagsisimba, dapat walang problema. Dapat wala kang sakit. Dapat walang mga pangit na pangyayari sa buhay mo.
Kaya ito yung pinapaliwanag ni Jesus. Kinukumpara niya ng isang taong nakikinig at nagsasagawa ay isang matalino. Samantalang yung isa ay no, naging mahina dahil hindi nakinig at hindi nagsabuhay. Kaya parang pinaka-basic, no, na kailangan natin kapag dadalo tayo dito, yung marunong tayong makinig. Doon mo nagsisimula, no, makinig, at kung anong napakinggan mo, yan yung magpapatibay ng iyong pananampalataya. At sa mga pagkakataon na mayroon kang hindi maunawaan na pangyayari sa buhay mo, huhugot ka sa mga salita ni Kristo. Dahil kung pagbabasihan din naman natin, lahat naman naranasan ni Kristo. Maging ang panunokso ng demonyo, dinanas niya at ipinakita niya kung paano ito haharapin, kung paano ito mapagtatagumpayan. So, yung mga basic natin, kung mayroong mga away sa'yo, ano ang dapat mong gawin? Kung may manloloko sa'yo, ano ang dapat mong gawin? Lahat nandiyan dyan. Kaya may mga pagsubok sa buhay natin para makita nga, no? Para bang pag nag-aaral ka, at the end of school year o semester, titingnan kung may natutunan ka ba. Kaya may mga exams, may mga pagsubok. Naintindihan po ba? Okay, tandaan mabuti, no? Sinisikap natin. Una, no, kaming mga nagbabasa dito, kaming mga nagpapahayag, tiyakin na malinaw at naririnig ang salita ng Diyos. Dahil ito, dito nakasalalay din kung ang lahat ba ng pumapasok dito, pag, pag umuwi, pag umalis, may maaalala ba sila? So, makikita din naman po sa atin yung epekto na yan sa mga pakikitungo natin sa isa't isa. Amen? Bunga ng pagtitiwalang ipagkakaloob ng Diyos Ama ang ating mga kahilingan, buong katapatan tayong tumawag sa Kanya. Ang ating pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang Santo Papa, mga obispo, mga pari at mga relihiyoso naway maging tapat sa kanilang pagtatalaga ng sarili sa Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga politiko at lahat na naglilingkod sa pamahalaan naway maging tapat sa kanilang mga pangako at tungkulin. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang ating pananampalataya naway magkaroon ng matibay na patotoo sa ating mga gawa at hindi lamang sa mga salita. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Tayong lahat na may ginagampanang tungkulin at pananagutan, naway maayos na makatupad sa ating mga gawain. Manalangin tayo sa Panginoon.
Pang- Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang ating mga namayapang kamag-anak at kaibigan naway makatanggap ng kanilang gantimpala sa kabilang buhay sa piling ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Idulog din natin sa Panginoon ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya, kasama din na lahat ng mga misang pasasalamat, espesyal na intensyon, agarang paggaling ng mga may sakit, at ang lahat ng mga kaluluwa na inihiling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito ay inihiling namin sa ngalan ni Kristo ang aming Panginoon.
Amen.
Panginoon, aming handog ang tinapay at alak, alay ng bayang umaasa sa pagdating mo. Gayon din aming hinahanda ang aming puso upang dito'y manahan ka sa pagdating mo.
Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay na ikaw na rin ang nagbigay. Magdulot nawa ito ng gantimpalang kaligtasan na ngayon pa man ay amin ng pinakikinabangan sa pamamagitan ni Jesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesu Kristo na aming Panginoon. Siya'y isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya'y naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya ay puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Osana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Osana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo."
Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng, iyong, ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Leon na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo si Dominador na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Nung siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus sa Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Waiting in silence, waiting in hope. We are your people, we long for you, Lord. God ever with us, Emmanuel. Come, Lord Jesus, Maranatha. Waiting in silence, waiting in hope. We are your people, we trust in your love. O Sun of Justice, true Prince of Peace, come with your justice, Lord Maranatha.
Lumuhod po ang lahat. Panalangin kay San Jose. Abang tagapangalaga ng tagapagligtas, kabiyak na puso ng mahal na Birheng Maria, sa iyo ipinagkatiwala ng Diyos ang kaisa-isa niyang anak. Sa iyo nagtiwala si Maria, sa piling mo si Kristo'y naging tao. Maging ama ka rin sa amin, pinagpalang Jose, at gabayan mo kami sa landas ng buhay. Ihingi mo kami ng biyaya, awa at tapang, at ipagtanggol kami sa lahat ng masama. Amen. Tumayo na po ang lahat.
Manalangin tayo.
Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa namin ang aming pinagsaluhan upang sa aming paglalakbay dito sa lupang papanaw, aming mapanaligan ang iyong pagpapalang pangmagpakailanman sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos ang banal na misa, humayo tayo sa kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.
Magandang umaga po.
Nagpupuri sa may kapal ang buo kong kalooban, dahil sa kadakilaan ng ginawa niyang tanan sa kanyang kapangyarihan.